Ano yung mga yan? Yung mga panlaro lang?
Mga kap muna yun, una ko.
Ano yun? Pupost-flyin mo kuya? Pipigain. Ayan yung view. Ayun. Hindi mo naman sinama yung isang yung ibang grisel kuya.
Ha?
Hindi mo naman sinama yung ibang grisel.
Ano?
Ay, dalawang beses ka magpapakawala.
Oo. Yun ako yung mga kap.
Yung mga kak. Susunod daw yung mga hen. Ay, para maghabol sila, no? <laughs> Pakita ko yung view. Yung view.
Yung bumaba na?
Pababa pa lang.
Bumaba na agad? Ang ina mga busog. Kinakain ng isang ano.
Bigat yung katawan nila. Yan yung view. Kita yung mines view dun, no? Ang ibon, no? Strawberry farm. Strawberry farm.
Ano yan, mga nag-apon na. Ano yan, nalilipad.